So yeah guys, nakatatlong linggo nang nakalipas mula nang naoperahan ako sa aking thyroid at ganun pa rin yung boses ko, masyadong mababa pa rin. Hindi pa rin bumabalik sa normal na boses ko. Kaya eto, ginagamitan ko ng mic yung aking vlog. At today nga pala ay magtutour tayo dito sa aking bahay kasi bukas flight ko na. So ayun, ito nga pala yung labas. Labas ng bahay namin. Yung ba, yung bahay na bago kong ipinagawa nga pala. Kasi yung dating bahay ko nandoon sa may kalayuan. At ito, i-share ko sa inyo yung aking kubo, ayan o. So, bali, umabot na ng one point five million ang nagasto ko dito guys. At yun, hindi pa talaga tapos. Pero kahit pa paano na nagmukha na siyang bahay, ayan. Ito yung aking sala. At yan, hindi pa kami nakapag lagay ng mga gamit kasi wala pang mas wala pang masyadong budget. At saka ito nga pala ay gagamitin sa aming tindahan. At yung sofa ko nga pala ay nasa twenty-five thousand pero may discount siya. Hindi yan yung itsura niya pero oo, hindi yan yung itsura niya. Kinubrehan ko lang. Bale, dito nga pala yung kusina namin guys. Masyado pang magulo kasi hindi pa tapos. Ayan, hindi pa kami nakapagligpit na rin. Ang dami pa talagang kulang. At saka ito naman yung room ko. Ayan, natutulog pa yung anak ko.
Tapos may banyo siya dito na hindi pa rin, hindi ko pa rin natapos. Ayan. So, yeah guys, may banyo nga pala kami dito sa labas ng kusina. Ayan. Para sa lahat. Dalawa yung banyo, tapos may tatlo, tatlong room. Tapos ito yung pinakalabas talaga sa likod. So, ayun yung dalawang room, hindi ko na pinasilip kasi natutulog pa yung kapatid ko at saka yung panganay kong anak. So, yun. Hanggang dito lang yung vlog natin today.